Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Scorpio? Hello po. Marami po ba kayong iniisip, Scorpio? So, titignan natin kung ano ang iyong message this twenty twenty-four. Um, general reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo. Ang pang hindi ay ibigay po natin sa iba. Um, gamitin lamang itong gabay para sa inyo. Nasa inyo pa rin po ang kasagutan ang ng inyong kapalaran. Ang kailangan um, mag-aral, mag-aral na mabuti, magtiyaga. Kailangan ng diskarte para sa sarili, para makuha nyo yung mga pinapangarap ninyo. So, Scorpio, tignan natin kung ano ang message sa inyo this twenty twenty-four. So, the total en- total energy ninyo this twenty twenty-four, Scorpio, is Queen of Pentacles. Um, this is um, financial stability. No need to worry about this, about financial. Um, because dahil kayong mga Scorpio is um, masigasig, madiskarte, at more on family ang ang priority, priority ninyo at masyado nyong mahal at um, binibigay nyo yung mga kailangan nila, no? So, dahil um, ayaw mong mapabayaan ang iyong pamilya. So, titignan pa natin kung ano ang iyong energy update this twenty twenty-four, Scorpio.
Okay, okay, Scorpio, no? Siguro ang ilan dito sa inyo, um, nangangarap, um, nangangarap pumunta ng ibang lugar, no? Sa pamamagitan ng um, gusto niyo maglayag, no? Gusto niyo maglayag ng pangsasakyang pandagat, no? At uh, minamanifest niyo yung mga um, mga tinatrabaho ninyo, no? Kung gusto niyo, nagkakaroon ka dito manifestation about yourself, kung paano mo ma sa sa ikatuparan lahat ng mga plano mo para sa iyong pamilya, no? Para sa iyong sarili. Kasi meron kang um, meron kang gustong ibigay sa isang person mo na na ayaw mo siyang pabayaan, no? Hindi mo ayaw mong pabayaan yung person mo. Gusto mo na ibibigay mo lahat ng kailangan niya. Gusto mo na alagaan mo siya, no? At inaalagaan niyo rin yung sarili ninyo, no? Kasi um, dahil diyan sa tinatrabaho niyo na kina, yung mga craft niyo na um, ayaw mong mawala yung pinakamamahal mo sa iyong buhay, no? Dahil sobrang um, naa-attract ka sa kanya at at inaalagaan mo yung kanyang sarili or or ikaw, masyado kang maalaga sa iyong sarili. Marami kang idea, marami kang gustong simulan na ibigay para sa person mo, no? So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo this twenty twenty-four, mga Scorpio?
Okay, um, Scorpio, um, siguro ang ilan sa inyo naghahanap ng kalinga, no? Naghahanap ng kalinga sa pagmamahal, no? Sa iyong person or vice versa to, between you and your person. Naghahanap ng pagmamahal or kalinga or um, like um, pag-aaruga sa kanya, no? At um, yung gusto mong simulan or yung gusto mga manamanifest mo, um, kailangan mo lang um, pag-aralan, kailangan pag-aralan mabuti para makuha mo to, no? Para um, ito yung tools mo sa tagumpay mo. Um, kailangan mo mag-aral ng mabuti, no? Pahalagan mo yung mga um, ginagawa mong um, pag-growth sa iyong sarili. Dahil yan ang tools mo para mag mapagtagumpayan mo itong mga pinagtatrabaho mo ng pinagsusumikapan mo, binubuo mo sa iyong sarili, no? May darating na good news, magkakaroon ka ng good news dito sa wino-workout mong trabaho na pinagsusumikapan mo. At uh, nagiging balanse ka dito sa mga um, sa pamilya mo, sa sarili mo, sa person mo, binabalanse mo lahat. No, nagkakaroon siya ng um, equality nyo. Um, nagiging matalino ka na, nagiging matalino ka dito about sa sarili mo at about sa person mo, sa mga pangangailangan nila. Kung may pamilya ka, um, Um, nagiging equal ka sa kanila, no? At nakapokus ka sa savings mo. Yan ang goals mo, ang makapag-ipon. So, yun nga, ang tulad kanina, um, ang total energy mo is Queen of Pentacles. Queen of Pentacles, this is more um, financial stability, more growth, financial stability, and more on saving about your financial stability. So, ano pa ang message sa inyo this um, twenty twenty-four about your self-care, mga Scorpio? So, ang self-care mo is um, the Seven of Pentacles. So, means is um, more on work ka dito, no? Mas priority mo yung trabaho this twenty twenty-four about your um, financial. So, kailangan mo lang um, alagaan ang sarili mo, alagaan mo yung sarili mo para tuloy-tuloy itong mga wina-workout mo tungkol sa iyong kaperahan. So, magpahinga rin pag may time, no? Huwag masyadong puro-puro trabaho. Kailangan din ng relax ang katawan. So, ayan po, ayan po ang message sa inyo, um, Scorpio. Thank you, thank you for watching and God bless po.